Kasinungalingan. Ulitin ko po. Ang sabi niya, huwag mo lang talaga banggitin ang pangalan ko. Sabi niya, ang naglatag po kasi nito, sir,
Walang katotohanan, ito ang mariing pagtanggi ng isang alias Nicole matapos na madawit ang kanyang pangalan sa pagpapakalat na sila raw ang kumuha ng kalansay sa bayan ng Nara na prinisinta ng kapulisan noong makita ang bungo at buto ni Jovelyn Galleno noong August 23 taong kasalukuyan.
kasama ang asset ni Sir Manalo. Nakonsensya na po siya, mga kabigwas. Sabi ko, paano mo nasabing
Ayon kay Nicole, nagulat ito nang marinig niya ang pangalan Nicole na asset daw ni Police Major Noel Manalo na sila raw ang nagtanim ng mga buto at bungo sa Pulang Lupa, Barangay Santa Lourdes.
galing sa Nara? Saan sa Nara kinuha ang kalansay na ipinrinsinta doon at dinala sa Santa Lourdes? Anong sabi niya? Ayaw ko pong masira ang aming hanay. Pero sabihin ko ang totoo, ang kalansay na yan ay nanggagaling sa Panacan Cemetery.
Actually, wala akong idea dun kasi hindi naman talaga ako involved sa mga sa in-interview dun eh. Tsaka wala ako dun. Hindi ko nga makita yung picture o yung video na inano ni Tommy Abili. Masyadong malabo.
Alright, sige.
Eh, tingin ko ito ay gawa-gawa lang ng source na nagsasabi sa kanya kasi hindi nga ako nakakarating ng Nara. At saka yung mga pinagsasabi niya na 2:00 na ganun. Walang katotohanan yun.
Wala rin daw katotohanan na tinatago si Nicole ni Police Major Manalo sa kanyang bahay sa Barangay Irawan dahil hindi naman daw doon nakatira si Nicole. Wala rin daw mga nagbabanta sa kanyang buhay gaya ng pinapakalat ng iilan na baka ito naman daw ang patayin para hindi na makapagsalita pa.
Naririnig ko sa kanya is yung itago daw ako, ganun. Tapos kuhain ako, hugutin ako sa bahay ni Sir Manalo. Eh, hindi naman ako doon nakatira. At saka hindi po totoo yun na tinatago niya ako. Habang ini-interview, habang sinasabi niya yung balita na yun na ako'y nakakulong sa bahay ni Sir Manalo, hindi po totoo yun. Ako po ay nasa bahay ng aking magulang. At ako po ay ligtas na ligtas. Malayang malaya po ako, hindi po totoo yung sinasabi ni Sir Tommy Abili na ako'y binubugbog, kinukulong. Hindi po, malaya po ako. At saka wala pong ginagawang masakit sa akin si Sir Manalo.
Maging ang mga sinasabi ni Abili na may mga kasama pa raw ibang babae sa safe house ng PNP na nakahold at tinatago, wala rin daw katotohanan ang mga ito. Nagtataka rin daw si Nicole kung saan nakuha ni Abili ang mga ganitong aligasyon.
Ay, hindi po totoo yun na yung may mga babae sa safe house na sinasabi ni Sir Tommy Abili. Hindi po totoo yun kasi sa safe house po na yun, wala pong nakakapunta doon na ibang tao. At tamang mga May alam lang po ang nakakapunta ron.
Kaya kung maaari lang daw na itigil na ang paggamit ng kanyang pangalan dahil wala raw katotohanan ang mga sinasabi ni Abile na may kinalaman si Nicole sa di umano'y tanim kalansay.
Sir Mr. Tommy Abile, gusto ko lang pong sabihin sa'yo na pwede bang tigilan mo na yan kakagamit ng pangalan ko? Kasi po masyadong naapektuhan na po yung mga pamilya ko, natataranta na po sila. Gusto ko lang po ipahiwatig sa'yo na ako po'y walang alam sa mga sinasabi mo na yan at saka yung sinasabi sa'yo ng asset mo na yan na gusto ko pong malaman at makilala yung asset mo yan. Gusto ko po ipakita mo yung video kung totoo man po yan. At kung totoo man po yan, ako mismo pupunta sa iyong stasyon, magsasalita doon na ito'y walang katotohanan. Ako po ang mismo lalapit sa'yo na ito'y hindi totoo. Paano ko po gagawin yan? Eh wala nga po akong cellphone. Paano ko po gagawin na magtanim kalansay?
Nakahanda rin daw si Nicole na harapin ang mga taong nakausap ni Abile para patunayan na wala itong kinalaman at pasinungalingan ang mga bintang sa kanya.
Sabi niya, ang naglatag po kasi dito, sir,